Pampasipag yung ano na yan. Yung ice cream din na yan.
Ay, hindi.
Pampasipag.
Tatalab, tatalab kaya kaya niya, kaya ne.
Hindi na talaga yun yan kahit na mga sipag yan yan.
<laughs>
Patamad ka mo lalo. <laughs>
Binaw kumain.
Ano, ay, magician na lang ang kailangan. Magician na po.
Wa?
<laughs>
May regalo pa sa iyo sa Pasko yan?
Wala na yan eh.
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, this is me, your Ate Jeng. Wow! <laughs> Sana po ay okay ang inyong kalagayan lahat kahit mainit na init, mainit na mainit po sa Pinas. Ayan, lalo na po sa bandang north, north na, ano ba yon? Tuguegarao, yun yung pinakamainit, ano dad?
Yan.
Tama na?
Okay nata.
Cagayan, o mga ganon. Sobrang iinit po. Ayan, mag-ingat po tayo. Ayan, meron tayong pampalamig na naman bago. Tingnan nyo naman. Darang. Darang, tingnan nyo naman. Ang bigat. Ganyan siya kalaki. O, di ba? Ganyan. <laughs> For reference purposes. So, <laughs> ang bigat. Ito po ay galing kay Senior Bags. Ayan, umani na po ng pakwan si Senior Bags at pinagbibigyan po kaming lahat. Of course, nakakatuwa naman, oh. Ayan. Gagawin po natin siya ngayon na ice cream D. Ah, ice cream D. Ano ice cream D? <laughs> Ice cream na pa ice candy. O, diba? Pero pag pumalpak, ice cream na lang. <laughs> Alam niyo naman na kitsch. Biyakin muna natin, guys. Tingnan natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kapula. O, diba? Ang bigat talaga. Matamis po ito. Ito yung variety na napakatamis. Kasi, yan, perfect ang laki. At saka, syempre, perfect din ang, ang ano na to, ang lasa. Matamis to ngayon kasi nga, okay naman to sa tubig. Hindi pa naman siya nabitin sa tubig. Yan, surprise. Pero syempre, mapulang mapula to. Hindi naman natin to lahat i-ice cream lahat. Sobrang laki na to. Konti lang ang gagamitin natin. Ayan, oh, pa-surprise pa, oh. Wow! Grabe, guys. Malabo. Oh, malabo na tinatawag. Yan, oh. Oh, yan, oh. Yan ang indicator ng matamis, oh. Sugar spiker, oh. <laughs> Sabihin naman sa akin dyan. Shout out kay Master Rich. <laughs> Ito na naman po, sugar spiker na naman. <laughs> Pero hindi po ako masyadong kumakain talaga ng mga sugar spiker. <laughs> Charot. Charot. Ayan. Kapag ito po ay Biniak natin. Tatanggalan po muna natin ng buto. Oh. Grabe, ang lutong. Hindi naman kasi natin kukunin lahat, pero biyak-biyakin natin ito. Pag tinanggalan natin ng buto, kailangan biyakin syempre. Kasi i-blend ko muna to. Eto, meron akong blender dito. Yan, all the way from Senior Bugs house din. <laughs> Naiwan po dito ni Mister Bugs. Ayan, ang swerte ko. Magagamit ko dahil sira ng aking blender. Magagamit ko yung napanalunan dati ni Anisha. Si Anisha ba si Althea, Dad?
Te yata. Ay, si... Hindi ba kay Ja?
Si Anisha.
Ay, si Alicia.
Napanalunan niya yan nung Christmas party namin sa Team Kain nung nakaraang taon pa. Hindi yung two thousand twenty-three, twenty twenty-two.
Parang sa akin galing yan.
Yan, oh. Ano yan? Galing kay Daddy D yan. Grabe na to. Ayokong ang matempt na tikman. Kasi alam ko namang matamis eh. Ayan si Daddy D kumuha na. Alam ko namang matamis talaga, guys. Eh, papatulog na. Syempre, gabi na. Anong oras na to? Tapos kakain pa ako ng sugary. Hindi ko na mai-exercise yan para malusaw-lusaw ang aking. Hindi ko na magagamit yung sugar. Tada! Ayan. Wala na pong mga seeds. Natanggalan na po natin. I-blend po natin ito para maging puree. Maging liquid. Wow. Kasi gagawin nga natin siyang parang ice candy. Pero hindi cornstarch ang magiging cream, kundi itong all-purpose cream mismo. Kaya para siyang ice cream D. Wow. Maka-ice cream D. Yan. Kasi kapag naman dinurog natin to, tapos kapag nag-liquid siya, pangit naman kung talagang ice cream na ice cream lang. Dapat pag ice cream na ice cream lang, i-chop-chop lang natin. Yan. Kaya hindi natin uubusin mamaya.
Kasya ba? Parang di kasya.
Para hindi kasya sa ating blender. Anyway, marami naman to. Konti lang naman ang ating gagawin. Okay na siguro to. Kailangan umayos ka. Obras pataras. Sa wikang pataratas. <laughs> Puk! Sumilagapok. Lagpo. Kailangan nating...
Hmm, pwede pa to. Pwede pa palang ilagay ito, oh.
Wow! Ayan, pwede pa nating ilagay. Ayan, tingnan nyo, nag-liquid na siya. Nagli-liquid kasi yan. Kaya i-ice candy talaga natin siya. Pag ice cream, biyak-biyak lang to. Ayan. Nagli-liquid kasi yan eh.
Pero lasang ice cream pa din. Wow! Diba? Okay? Di napakadali, diba? Pag mayroong ganyan, liquid agad. Oh. Sarado agad. Game na game. Ayan, tingnan natin. Hmm. Liquid na liquid na siya. Gawin naman natin ang ating ice cream. Ito naman ang ating gagamitin ngayon. Of course, ang ating pang-blend. Dahil i-blend natin. Ang ating dalawang all-purpose cream, chilled overnight. Para mas uh, umalsa. Ayan. Buksan na natin pareho. Ayan. Nako, ang sarap nito. Pag kumain ako na to, sigurado, mataas na naman ang sugar. Dahil meron tayong condense. Pero itong cream, hindi po ito nakakapagpataas ng sugar. Kasi wala naman itong sugar nang nakakapagpataas ng blood sugar. Ah, yan na. Game. Game. Paalsahin lang po natin. Tapos balikan ko po kayo. Tapos iunti-unti rin po natin lagay ito pala. Alam nyo naman po yung proseso ng ating pag-ice cream. Ilalagay po natin ito ng unti-unti mamaya. Ayan, unti-unti na rin natin idagdag ang ating condense. Classic lang po na condensed milk. Hindi siya yung may mga flavor. Classic lang yung gamitin natin kasi flavorful naman yung pakwan. Ayan.
Yan. Sarap. Alsado na. At syempre, ihalo na natin ang ating masarap na flavor na pakwan. Ayan, oh, nag-, magli-liquid kasi to eh. Kaya gawin natin siyang ice candy talaga. Wow, ang ganda ng kulay! Yan. Ihalo natin to. Uy, may naligaw na isang buto. <laughs> Okay. Ready na. Napaka-creamy naman ang ice candy na to. Ice cream. Oh, diba? Kakaiba naman ang ating procedure ngayon. Yan. Ready na tayo for salin-salin. Ayan. Okay na ang ating mixture. Napakasarap ng itsura. Siyempre, patikimin natin si Daddy D. Wow. Plastic. Si Daddy D kunyari. <laughs> Yan. Talaga naman napaka-creamy. Siyempre si Daddy D ang titikim. O, diba? May pa ice cream texture na siya. Yan ang masarap tumikim talaga eh.
Approve.
Approve daw ang lasa. Pang ice candy na talaga. Siyempre, ito na. Ibabalot na natin kung makakailan tayo dito. Hindi naman ito masyadong madaming madami. Pero, sold. I'm sure. Sold na sold to. Yan, meron tayo ditong imbudo. Nagawaan, panggawa ko talaga ng ice candy. Grabe, ang krema-krema niya. Napaka-creamy ng ice candy natin, oh. Ice cream di! Mukhang dito, guys. I'm so proud of myself. <laughs> Hindi ako palpak ngayong araw. Hindi ako palpak ngayong araw. Hindi ako palpak. Wow. Tuwang-tuwa. Kasi palagi akong napapalpak eh. Saka sabi ni Daddy D, masarap talaga.
Yan. Yan, ganyan lang. O, diba? Mamaya tingnan natin kung makakailan tayo. Yan, ganun lang kasimple guys. Fresh fruit ang ating flavor. Tapos gawin muna natin parang ice cream. Para at least maiba-iba naman yung ating procedure. Iba din yung texture kesa doon sa lalagyan natin siya ng, ng cassava flour or cornstarch. Paulit-ulit nga pala akong gumawa nun guys. Gumawa rin ako ng merong cornstarch. Ano na ba yung flavor na nagawa ko? Kasi nga, naghahanap yung mga boys. Ang init-init kasi. Pag nagbablog sila, buko pandan.
Buko. Mm.
Nakagawa na ako ng buko pandan. Tapos, mangga ulit. Di ba nakadoble na ako ng mangga? Ano pa ba isa?
Yung ano, mais, mais.
Nakaapat na gawa na ako ng ice candy eh. Mais! Yung mais con yelo, yung cream na corn, ginawa ko rin siya. Tapos cornstarch yung ginamit ko. Aba, successful din guys. Napakaganda din ng texture. Pero feeling ko talaga ito yung the best. O, diba? Thank you so much, Tito Ninong, sa pakwan na napakasarap. Napakalaki at ang laki-laki pa ng tira. Konti pa lang. One-fourth lang yung ginamit natin, ano, Dad?
Mm.
One-fourth lang yan, guys, ng pakwan. Madulas lang talaga. Kasi wala akong kuko. Yan! Tapusin ko lang to, guys. Siyempre, magpapatulong na ako kay Daddy D. Ayan. Tapos, balikan ko kayo kung ilang piraso ang ating magagawa. Yan, guys. Huling buhos ng ating ice cream D. Wow. Ay, meron pa rin palang natirang konti. Siguro kalahati. Kasi hindi ko naman pinufull. Kasi mahirap ibuhol. Dahil yung aking kuko ay kakaputol ko lang. Ayan. Kaya meron ako ditong towel na panghila. <laughs> Ayan, nakarami rin tayo. Nakakatuwa. Marami rin pala yun. Sana bukas matigas na at ipapatikim natin sa naiwang Team Ilog dito. Yung napakaraming Team Ilog. <laughs> Yan. Oh, last. Ayun, naiwan yung buto. Ay, nasama yung buto. Ito, isama rin natin yung buto. Kawawa <laughs> naman yung pinakahuli. May pananda naman to eh. Ako na lang yung kakain na to. Kasi konti lang naman. O, tapos may pananda. Diyan yung mga buto. O, di ba? May pananda. Kasi maikli. Konti lang siya, kalahati na lang. May hangin pala. <laughs> Okay na yan.
Yan, bilangin natin kung nakailan tayo ng ating ice cream di. Nakakatuwa! Oh, successful! Sobrang creamy talaga, guys. Oh, bilangin natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-seven and a half. O, diba? twenty-seven and a half. Tapos, one and three fourths po ang ating size ng balutan ng ice candy na ginamit ko. Yan! Bukas, ipapakita ko rin sa inyo yung pagtikim. Of course, syempre yung verdict ang importante doon. Baka mamaya, sabi-sabi lang natin to na masarap, creamy. Tapos paglabas naman pala, hindi naman pala masarap. Pero syempre, ipapakita natin yung pagtikim. Yan! Bukas guys, isasama ko ang video ng papatikimin natin. Yung napakaraming Team Ilog. <laughs> Ah, ayan, salamat po.
Na.
Ayan, tinikman na ni Tatang ang ice cream D na pakwan. Ice cream na ice candy. Ice cream. <laughs> Ice cream D.
Hmm.
Ano, Tang? Si Tatang ang pinakamahilig dito guys sa ice candy. <laughs>
Bagong kain kami guys. Mga pamutat. Oh, kay balala, sarap talaga. <laughs> Sarap na baka baka
Ukad-ukad. Ukad-ukad. <laughs>
baka mamaya maabos ko yung gas candy niya mag <laughs> mag-ukad ng tiyan ko. Sarap nga guys.
Hindi naman yan, hindi naman yan ibap, Tang.
Sarap nga.
Cream kasi yan eh. Ano, Tang? Iba no?
Iba lasa na. Sarap.
Ice cream <laughs> kasi yan, Tang. Ice cream ba naman yan na nakasupot?
Pag na kung di mabusat na katikim na, sigurado kaya, di ba siya?
Kaya nga eh.
<laughs> Balik-balikan na lang.
<laughs> Eh, tatatlo lang naman sila ngayon dyan. Apat. Ay, lima.
Sarap oh, parang kakaibang ice candy eh.
Ayan nga.
<laughs> Parang ice cream na, hindi maintindihan.
Kakaiba.
<laughs>
<laughs> Yung texture niya, Tang, no? Ice cream na ice cream din ba? Yung pakwan, Tang, kamusta?
Hmm.
Lasang-lasa.
Halo-halo na yung mga lasa nila. Sarap.
<laughs> Ayan. Approve kay Tatang ang ice cream. Mahilig si Tatang sa ice cream eh. Kaya lang ang ice cream kasi hindi masyadong refreshing compare sa ice pag ganyang na ice candy siya, Tang, no?
Hmm.
Iba ang ice candy eh. Medyo may liquid-liquid.
Sarap ng lasa nito.
Ano?
Ano pa ba nung...
Ah, nabilib si Tatang eh. Mayat maya ako nag-ice candy dito guys eh. Pero iba yan.
Ito, pakwan bago
Pakwan yan, Tang. Tapos ice cream talaga. Yung pag kung paano ako gumagawa ng ice cream. Tapos ang flavor niya ay pakwan.
saka pinong-pino. Ang pagkagawa.
Yeah.
Pino ang niya, oh.
Kaya nga, wala siyang ano tang, no?
Wala akong masalat na parang ice cream talaga eh.
Oh, parang ice cream <laughs> talaga.
<laughs>
Sarap! Ano tang approve?
Sabi ko, isa lang, baka <laughs> apat siguro kaya.
Sarap nga eh. Ayan.
Patikim natin sa mga kasama natin itong ano, ice cream din ni Jeng.
Ayan. Ice cream D.
Ice cream din.
<laughs> Ice cream D.
Ice cream di pala, ice cream di.
Ice cream D. Ah, ice cream na ice candy. Kaya ice cream D.
Oh, yeah!
O, pare kalbo, pare kalbo.
Oh, tira.
Eh, little cute, oh, little cute.
May patikim na, patikim ni Jeng.
Oh.
Ano kayang flavor to? Hulaan ko.
Hulaan ko rin to.
Okay lang
Pakwan.
<laughs>
Kitang-kita eh, oh.
Pakwan ni Senior Bags.
Mangga, mangga.
Sarap ah.
Mangga.
Parang ice cream din ah.
Pakwan.
Creamy.
Oh, sarap.
Yung pakwan kaya natin, pre.
Ano pa?
Hmm.
Ice candy na lang tayo maglako.
Asim yun, asim.
Ano yan? I-ice candy na lang daw. Tapos wala.
Ako maglako, gawin ice candy.
O, iba yan. Ice cream di yan. Oh.
Oh, sarap. Thank you to Jeng.
Pati si Boogie nakanganga rin. <laughs>
O, yan.
O, tiyan mo si Little Cute, oh.
Hmm.
Wala pa?
Kumakain pa.
Ay, hindi lang na.
Ah, <laughs> hindi pa pala nag-ano.
Hmm.
Hindi pa pala, hindi pa pala nag-ano, nagpapamutat.
Pataba namin yan, eh.
Tatang.
Sarap ay.
Tatang.
Nakakain na si Tatang eh.
Tingnan natin kung mapataba natin yan.
Ano, Bong?
Sarap.
Ayos, sarap. Pakwan na to.
Lasang ice cream din?
Lasang pakwan. <laughs>
<laughs> Ay, pakwan flavor yan eh.
Pakwan ng bagyan. Okay. Pinagpawisan si Boy ano ah.
<laughs> Ah, si Little Cute, wala pa.
Bubo pawis niyo.
Hmm.
Binigyan ko na yun.
Ay, ayun.
Yun.
Pagtapos sa kain. Bula ka magkakain gulay. Kainin mo gulay rin. Kailangan din ng gulay ang tao. Ay, kailangan ng taong gulay.
Apo, si Daddy D.
Vice versa, kailangan din ng gulay ang tao.
Mabilis-bilis.
Isa pa ako ah.
Bilis kumain. Tindi.
Mm.
Ano pong, pwede na pang negosyo?
Pwede na to, kahit nasa lima.
Oh, hindi pwede pang lima yan.
Ay, hindi pwede ay.
<laughs> Mahal ang puhunan.
Hindi lang.
Lugi ka.
twenty ah, twenty.
Sampu siguro pwede ito.
twenty, pwede ba ito?
Sampu pwede yan.
Sampo, kaya. May tubo ka na konti.
Yun.
Ice cream.
Pag nagnegosyo ko na to, lagyan mo ng lock ang rep mo at ipapalit na naman to ni Boknyor ng four.
Sampung piso. <laughs> Yun lang. Nauubos ang ano.
Hmm.
<laughs> Pag hindi ganyan ang texture, pwedeng limang piso.
Hmm.
Pero pag ganyan, hindi pwede. Kasi medyo expensive ang ano niyan eh.
May ano to eh, may may palabok to eh. So, hula ko lang.
Sunod kami mo, pagsada.
Hindi, cream yan. Ice cream talaga yan eh. Kung paano gumagawa ng ice cream.
Ang labo, no?
Kaya lang, nilagyan ko siya ng pakwan, kaya nag-liquid siya. Oh.
Kalabo.
Yung pakwan, binlend yan, kaya ganyan kasarap.
Hmm.
Approve.
Kung malapit-lapit lang kayo mga Harabas ito, pag pinapamigay ko na lang yan sa inyo sana eh.
Kaya nga, eh, you know, yun.
Dami, no?
Hmm. Sayang.
Yan.
Ay, mag-uwi ako.
Nakikita, nakikita, kita pa namin ni Kalbo, naiiyak kami.
<laughs>
No buyer, no?
Pong, okay pa.
Ano?
Sarap. Sarap.
Little cute.
Ayan, ulit pa, Pong.
Uy, sarap. Sarap na to.
Tanggal ang puyat.
Mm, sold.
Sarap rin puyat.
Biro mo sabi niya, di bali ng puyat. Di naman panot.
Oh, sabay turo kay Pongloy ah.
Tinuro niya pa si Pungloy.
Sino? <laughs>
Mga moto niya.
<laughs> Nagmoto.
Lagot ka!
Hindi, magaling siya eh.
<laughs>
Nakakaisip agad siya ng... Ay, ito, mag-isip pa raw, bukas pa. Eh, hindi siya makaribat.
Hmm.
Paano na yun?
Bukas ka ba? Ba't hindi ka nag-isip, Pong?
Eh, baka, baka magpaturo pa kay ano eh.
Mag-isip ka na, Pong!
Baka magpaturo pa kay Ella baga.
Hindi pa naman kayo tapos mag-rebat ka na. Ay, sus, pambihira.
Ay, pwede pa natin pusa ng camera para makabawi ka. <laughs>
Ribatan mo!
<laughs>
Kasi ano yun? Yung gaspat moto yun. Ay, lagi nga nasabing puyat siya. Di bali ng puyat. Di naman panot. Ano ganda.
Pampano yan? Pampasipag yung ano na yan? Yung ice cream din na yan.
Ay, pwede.
Pampasipag.
Tatalab, tatalab kaya kaya niya, kaya ne.
Dito talaga yung kahit na mga sipag yan, wala yan.
<laughs>
Tatamad ka mo lalo. <laughs>
<laughs>
Binawi kumain.
Ano, ay, magician na lang ang kailangan. Magician na, Pong.
Wa?
<laughs>
Sabi niya.
May regalo pa sa iyo sa Pasko yan?
Wala na yan eh.
<laughs> Yun, doon ako nag- Wala na eh, eh, tinira kami ng gano'n.
Wala regalo, Pong? Ah, bagay. Tinira ang ninong? Aywan ko na lang.
Di bali ng puyat.
Yan pa naman ang pinakagalante. Tapos tinira mong ganon.
Nakagalante pa naman yan.
Bumawi ka uli mamaya.
Di bali ng puyat, di naman panot.
Malapit ng December. Ilang buwan na lang.
Ilan buwan na, December na, wala na yan.
Ah. Promise yan, Pong. Wala na talaga.
Ay, nainis nga siya kanina, kaya
Uwe.
Ayan na.
kasarap-sarap tulog niya, ginigising siya ni Ninong niya Pungloy.
Yari. <laughs>
Ang tulog ko sa ano ah.
Itago na nga.
Lago na nga.
Siksik talaga siya sa... Saan yung pong? Hindi ko alam yun eh. Yan, si...
Pagpapasok mo ng tubigan,
Mm.
Ah.
dito, dito banda, may papag doon ng dalawang palapag eh, ano.
Ah.
Ah, tapos.
Ay, pahingahan ng mga nag-ano doon.
Doon siya. Oh, doon siya natulog.
Magandang una, nakakumot pa rin eh.
Makumot pa.
Oh, may sounds pa doon.
Matindi.
Ganda tulugan niya doon.
Sounds doon.
Ha?
Ganda tulugan niya.
Oh, ito oh.
<laughs> Sa lola ni C J. <laughs>
Ay, kay little pet na lang yan. Ano na ako? Full.
Ah.
Sarap na.
Ayan. Nawa ay sumipag ka uni. Oh, yan. Dalawa. Biruin mo yan.
Uy, mahal namin yun.
Pampasipag talaga yan.
Isang moto nga dyan para kay Ninong Pungloy.
Kahit, kahit nalimahin mo yan, tamad pa rin niya. <laughs>
<laughs>
Ano ba?
Kahit limahin mo yan.
Tamad ba?
Patawahin mo, patawahin mo. Nadali ka eh.
Mutuhan mo, mutuhan mo.
Motohan mo nga. Dali na.
Yung moto mo kanina. Ah, yan na, yan na, yan na.
Ayaw niya na tuloy. Lapit na ang December.
Hindi, hindi, hindi. Biray niya, no.
Sige nga.
Hmm.
<laughs> Nahiya na siya.
Mamaya, ilang pa ulam, December na. Tayo pa ulam mo.
Yeah.
Ingat, ingat. Huwag ka magtawa-tawa eh.
Natakot si Uni kay Ninong niya.
Eh, eh.
Eh, malapit na ba?
Di bali ng puyat.
Oh.
Ano?
Hindi niya na masabi, nakasama ang tingin ni Pablo eh.
Hindi na masabi. Hindi na bang?
Hari ka dyan.
Ah, yari ka dyan. Ha? Huwag ka na magsalita.
<laughs> Ah, te, wala, wala ka pala eh.
Huwag ka na magsalita. Yari ka. Yari ka ngayon. Ha, wala kang ano, wala kang ano sa Pasko.
<laughs> Sama pa naman tingin. <laughs> Tingin na siya ng gano'n eh, pairap. Ano eh, eh.
Wala kang ano sa Pasko.
Subukan mo lang, subukan mo lang, sabi niya.
Hmm.
Pero wala siya. Oh.
Yeah.
Hindi man kapanood yan.
Loko, loko ka ha. Okay. Approve ang ice cream di. Mm, si Miming oh. Yan, titikman din ni Otep. Siyempre, may verdict din siya dyan.
Titignan ni daddy ko eh.
Tikman ni Daddy ulit.
Sarap.
Lasa.
Lasang pakwan, syempre. Pero sarap din.
Ay, wala na pala.
Sarap. Gaano ka, ano, anong pakilasa mo?
Parang lasang ice candy din, pero may pakwan na taste.
Tapos, parang, hindi parang ice cream?
Sarap! Iba talaga lasa.
Mm, parang medyo ice cream.
What?
Hindi siya parang regular na ice candy. Parang medyo creamy siya.
Ice cream, no? Tikman mo, ka ah, kagatin mo. Ng todo.
Parang ice cream nga.
Diba? Hmm.
Sarap.
Ah, approve.
Proof.